Are dark circles a serious health problem? Not really. Ngunit maraming tao na nakadarama na ang maitim na bilog sa ilalim ng mga mata makes them look tired, older, or unhealthy. Maraming dahilan kung bakit ito lumilitaw. Ngunit marami rin mga natural na paraan para ito ay maalis. Watch this video to discover all these tips to get rid of black circles under your eye. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-turn on ang notification bell. Now you won't miss any of our new videos. What causes dark circles? Fatigue, oversleeping, extreme fatigue, or sleep deprivation. Age. Sa iyong pagtanda, ang iyong balat ay numinipis. Nawawalan ka rin ng fats at collagen na kinakailangan upang mapanatili ang elasticity ng iyong balat. Eye strain. Ang pagtitig ng mahabang oras sa TV at computer screens ay maaaring maging sanhi ng strain sa iyong mga mata na maaaring mag-cause sa blood vessels sa paligid ng iyong mga mata na lumaki at umitim ang balat. Allergies. Allergic reaction and eye dryness can trigger dark circles. Dehydration. Kapag ang iyong katawan ay hindi nakatatanggap ng wastong dami ng tubig, ang balat sa ilalim ng iyong mga mata ay nagsisimulang umitim at ang iyong mga mata ay parang lumulubog. Sun overexposure. Too much sun, particularly for your eyes, can cause pigmentation in the surrounding skin to darken. Genetics. It can be an inherited trait seen early in childhood and may worsen as you age or slowly disappear. Narito ang mga natural na paraan para maalis ang dark circles sa iyong mga mata. Number 1. Maglagay ng cold compress or chilled spoons. Ang cold compress ay maaring makatulong na mabawasan ang pamamaga, matanggal ang dark circles at puffiness sa iyong mga mata. Maglagay lamang ng ilang ice cubes sa malinis na tela at ilagay sa affected area. For the same effect, maaari mo ring basain ng malamig na tubig ang tela at ilagay ito sa ilalim ng iyong mga mata for about 20 minutes. Ulitin ang proseso na ito kung nawala na ang lamig ng tela or kung natunaw na ang yelo. Isa pang alternative ay ang chilled spoons. Basain ang dalawang kutsara at ilagay sa freezer for at least 15 minutes. Kunin ang kutsara at ilagay sa iyong eyebags. Alisin ang mga ito kung nawala na ang lamig. Maaari mo ring gamitin ang refrigerated eye cream for the same cooling and deep puffing effect.
Number 2. Patatas. Ang patatas ay may anti-inflammatory properties, natural whitening components, at vitamin A and C na maaring mag-alis ng dark circles. It gently moisturizes the eye area at mabawasan ang pamamaga nito. Maghiwa lamang ng 4 to 6 half-inch thick slices na patatas, large enough to cover the eye area. Humiga, ilagay ang hiniwang patatas sa magkabilang mata at iwanan ito for about 10 minutes. Ulitin ang proseso na ito gamit ang natirang sliced potato hanggang mapansin na nabawasan ang pamamaga ng mga mata at pagkatapos ay hugasan. Maaari mo ring gamitin ang squeezed potato juice at ilagay ito sa ilalim ng iyong mga mata for about 10 minutes. Gamitin ang remedy na ito araw-araw sa loob ng 2 linggo to see the effective results. Number 3. Tea Compress. Naglalaman ang tsaa ng caffeine at antioxidants na makakatulong na mabawasan ang pamamaga at mahusay na remedy para sa dark circles. Ibabad ang dalawang tea bags sa mainit na tubig for 5 minutes. Palamigin ang tea bags for 15 to 20 minutes sa refrigerator. Once na ito ay malamig na, ilagay ang tea bag sa iyong mga mata for 10 to 15 minutes, pagkatapos ay banlawan ng malamig na tubig. Gawin ito araw-araw for one week at mapapansin mo ang malaking improvement. Naglalaman din ang tsaa ng tannin na makakatulong na mabawasan ang pamamaga ng mata at alkaloids na ginagawang malusog at maganda ang iyong balat. Number 4. Almond oil. Ang almond oil ay mayaman sa protein, fiber at iron na kapaki-pakinabang upang maalis ang pamumugto ng mga mata. Tinatanggal din nito ang dead skin cells, binabawasan ang wrinkles, at may healthy and good overall effect sa iyong balat. Bago matulog, maglagay ng 2 to 3 drops ng oil sa ilalim ng iyong mga mata at dahan-dahan itong i-massage. Gawin ito araw-araw for one week at makikita mo ang resulta sa unang linggo pa lamang ng paggamit. That's wonderful! Number 5. Lemon juice. Naglalaman ang lemon juice ng large amount ng vitamin C at mayroon din itong anti-inflammatory properties na maaring mag-alis ng lahat ng toxins sa iyong pagod at namumugto na mga mata. Ihalo ang lemon juice sa fresh tomato juice, ibabad ang cotton ball sa mixture, at ilagay sa affected area for about 10 minutes. Pagkatapos ay hugasan ito ng malamig na tubig. Makikita na nababawasan ang puffiness sa mga mata.
Number 6. Cucumber Compress. Ang pipino ay natural at effective remedy upang maalis ang pamamaga ng mata. Mayaman ito sa anti-inflammatory properties at may cooling, whitening effect na perpektong gumagana sa delicate skin sa paligid ng mga mata. Ang kailangan mo lang gawin ay hiwain ang pipino ng half inch at ilagay sa refrigerator for about 30 minutes. Kunin ang pinalamig na pipino at ilagay sa iyong mga mata for about 10 to 15 minutes. Pagkatapos ay hugasan ang iyong mukha ng malamig na tubig. Gawin ito araw-araw for a week for better results. Number 7. Tomato juice. Ang kamatis ay may lycopene content na nagpapalakas sa capillary walls. Mayroon din itong vitamin A na nagre-regenerate sa damaged skin, vitamin B para sa pag-renew ng skin cells, at vitamin C na nagpapasigla ng cellular metabolism. Well, kung gusto mong subukan ang method na ito, ito ang dapat mong gawin. Ipahid ang tomato juice sa may affected area at iwanan ito for about 10 minutes. Pagkatapos ay hugasan ang iyong mukha ng malamig na tubig. Gawin ito araw-araw for 2 weeks straight. The results definitely won't disappoint you. Number 8. Baking soda. Ang baking soda ay may natural exfoliant na nagbibigay ng glow sa balat sa ilalim ng mga mata. I-mix ang baking soda sa tubig at ibabad ang ilang cotton pads. Alisin ang excess na tubig at ilagay ang pad sa iyong mga mata. Iwanan ito for about 10 to 15 minutes. Pagkatapos ay alisin ang pads at banlawan ang iyong mukha ng malamig na tubig. Number 9. Pag-adjust ng sleeping posture. Ang iyong sleeping posture ay maaaring makatulong na maiwasan ang pagkakaroon ng eyebags. Ang pagtaas ng iyong ulo gamit ang additional na unan habang natutulog ng nakatihaya ay maaaring makatulong na maiwasan ang pagpapanatili ng fluid na maaaring maging sanhi ng eyebags. Number 10. Milk at bread mask. Milk moisturizes and tones up the skin. Mayroon itong vitamin A at B6 na napakahalaga para sa pagpapanatili ng magandang itsura dahil sila ang tumutulong upang makabuo ng mga bagong skin cell. Mayroon din itong vitamin B12 na nagpapaputi ng balat.
Samantalang ang tinapay ay naglalaman ng yeast na mayaman sa vitamin D, which soothes the skin and neutralizes the rashes. This combination is one of the best home remedies for dark circles. I-mix ang white bread at gatas para makagawa ng isang paste. Ipahid ang mask na ito sa affected area. Siguraduhin na ang layers ay hindi masyadong makapal at iwanan ito for about 10 to 15 minutes at pagkatapos ay alisin. Kung regular mo itong gagawin, the dark circle under your eyes will soon disappear. Number 11. Aloe Vera Gel. Ang aloe vera gel ay may vitamin E at antioxidants na maaring mabawasan ang pamamaga sa ilalim ng mata. Ang pagpahid ng aloe vera gel sa ilalim ng iyong mga mata ay humahantong sa pagtaas ng sirkulasyon na makakatulong sa pag-flush out ng fluids na nakasit in sa ilalim ng iyong mga mata, mabawasan ang pamamaga, at tulungan kang magmukhang gising at refreshed. Number 12. Rose Water. Ang rose water ay mayaman sa vitamins A, C, at flavonoids, making it a natural astringent na may anti-inflammatory at antibacterial properties. Makakatulong ito sa pag-moisturize ng balat at may whitening and rejuvenating effect. Maaari mo itong bilhin in any drugstores or pharmacy. Or maaari ka ring gumawa ng rose water remedy. Ang kailangan mo lang ay fresh rose petals at isang baso ng mainit na tubig. Una sa lahat, hugasan ang rose petals, ilagay sa isang saucepan at pagkatapos ay ibuhos ang isang baso ng mainit na tubig. Hayaan itong lumamig. I-drain ito at ilagay sa malinis na lalagyan. Maaari mong ilagay ang rose water remedy sa refrigerator for 1 week only. Paano ito gamitin? Simple lang. Basain ang dalawang cotton pad sa mixture at ilagay sa ilalim ng iyong mga mata at iwanan for about 15 minutes. Subukan na ulitin ito tuwing umaga at gabi for better results. And last but not the least, get enough sleep. Kapag ang iyong katawan ay kulang sa tulog, ang iyong balat ay hindi nakakakuha ng proper restoration and the rejuvenation it needs. Ang eye bags ay direktang resulta ng hindi pagkuha ng sapat na pahinga sa gabi. Ang recommended na haba ng pagtulog ay 7 to 8 hours. And there you go! Removing dark circles under the eyes seems to be a struggle. It's way easier than you ever think. Do you have other tips on how to get rid of the dark circles? Tell us about your experiences in the comment section below. Don't forget to hit the like button, share this video with your friends, and subscribe to Clever You.
For more skincare tips, watch these videos. Paano maalis ang acne scars ng mabilis? Paano matanggal ang blackheads sa ilong? 5 minutong paraan.